Ako palakas at hanggat hinihintay ko po yung operation ng araw ko. Yun ang pinaka masakit na operation. Pero kailangan ko lang gawin yun para tumagal po ang aking buhay. Dinadaan ko na lang po sa ano, pa-relax-relax kasi ganon talaga ang buhay. Si Tatang po ay katatapos lang maggitara. Ayan po ang buhay ni Tatang. Mamaya po yan ay mag-upo o masayaw. Ay, kanina pala ang sayaw ni Tatang. Ang kakatuwa. Nag-play ako ng music ay. Sayaw-sayaw ni Tatang pala ang pakinding-kinding ay. Si Tatang nang sisit-sit ay sa chicks. Ano yun? Aso? Yeah, si Tatang pala yun. Ano, gayaan. Dala ka, Tatang, at baka yung aso yan ay tumakbo sa iyo yung natambay dyan. <laughs> Sabihin may pagkain kayo nabigay. Si Tatang po ay minsan yan ang saya niyang kasama. Minsan may time shift po siya na dinadatnan po baga na tahimik. Pero paggigising na ako sa umaga, sabi niya, kape. <laughs> Hindi ba magsabi si Tatang, pwede po bang pahingi ng kape? Sabi lang ni Tatang, kape. Hindi ako parang, siyempre ako yung, ano, yung sanay sa England. Kasi ang mga tao doon, may please, thank you. Ayun. Si Tatang po, inaturuan ko. Sabi ko, baka bumalik ulit siya po siya sa lansangan. Sabi ko, Tatang, sabihin niya sa mga tao, for example, pag siya nahingi ng kape, sabi pwede po bang pahingi ng kape? Ayun, sabi ko. Tapos pag abutan ko ng tinapay o ano man drinks, sabi ko, say thank you. Ayun, nagpapasalamat si Tatang. Kasi wala po siya nagtaturo sa kanya eh. Sanay po si Tatang na ano, yung buhay sa lansangan nga. Tapos yung pag siya'y mayroong Ibang isip. Iyon nga po siya iba. Wala po siyang na-experience na nag-discipline sa kanya eh. Yung mga katropa niya, naligaw siya sa inom. Ayun, inapasayaw, ano-ano, nabigyan lang 10 piso. Ay, pwede ba yun? Yung mga, according dun sa mga nalalaman ko sa bayan, inapainom po daw po si Tatang. Tapos inahingan ng mga, ano, yung, kung anong hingin kay Tatang. Ay, na, si Tatang naman po ay ano ay. Yan ay ano ay. Ayan. Matutuwa yan pag, ayan, inapasyal ko sa ano, sa bayan. Tuwang-tuwa yan. Ayan. Mamaya, nasilip yan doon. Naturo-turo. Ayan. Maganda na, guys. Kulay pink. Paikot yan dito. Kaya lang, wala kami hagdanan. Bahala na. Hanggang dun yan. Yan ang ginagawa ko sa England. Kulay puti naman yung pinalit ko kasi yung dating kulay doon, kulay green baga naman. Ayan, ang pangit sa bahay ng kulay berde. Lalo na pag ang bahay ay ano, madilim. Kailangan ay ano, ay puti. Ayan. So,
Rain. For my love, it's a la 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 la. We're together again, together again. For my love, such a la la lonely night. We're together again, together again, again, together, together again, together again.
For my love sets upon so long the day. But together again. Together again. We're together again. Together again. Again, together. Together again. Again. Again, together. Together again. Again, together. Together. Kung liligaya ka sa piling ng iba, tulad sa moonlight na nalalaman mo, walang wala sa loob mo kung iiwan mo. Kung akala ko lang sa wakas, bakit biglang nagbago? Di ko alam eh.
Ayos na po. Tapos na, tapos din.
Guys, si Tatang wala sa pinto, nagre-ready. Nasa labas siya. Ako ay kasama ko sumakay na dito sa Hanapin pa namin. Dito rin kami sa Masiko. Malaking store po ito. Wala lang na andun siya.
Namin si Tatang, naglalakad di. Oh. Ayan, si Tatang. Ay, hindi tuloy kami nakasimba. Hanap-hanap namin ay. Ay, ano hirap alagaan ni Tatang. Kasi ano yan, gusto ko yung ano, dalhin sa DSW. Kasi abyarin, hindi ko na kaya guys.
Ay.
Next week na ang operation ko. So kailangan kung ano siya ay ano.
Ang sabi ka pa ma.
Sumakay ba yan ng jeep? Sinundan namin. O, hindi, ngayon lang nakita namin doon sa gilid ng tindahan.
Lakad-lakad. Lakad-lakad. Kamusta lang. Lakad-lakad.
Mahirap po yan si Tatang na abyarin, lalo na ako ngayon may sakit. Instead na ako'y nakasimba at pinag-pray ako para
Bigyan mo yung pera mo doon sa bulsa mo.
pag-opera sa akin. Pag-pray nila.
Ako ay ng pulis, wala ka.
Talaga. Away tayo.
Sa'yo yan. Sa'yo yan.
Tatang, baka huli mo na akong makita ngayon, Tatang. Kasi ano ay, so, dadalhin kita na sa DSW.
Tata.
Hindi ko na kaya guys, eh, pagod na ako.
Lapit na ba, Bodri?
Jangan kita jadi kung dia makausap may init eh.
Naharang tao sa mo.
Question yan. Eh, mainit kaya dito.
Wala po, ma'am. Masikip.
Sa kanya yan eh. May tato ka lang ano ngayon. May mga tato ka rin. Ako, di pa kumain. Kaya tagutom, makain. Lalakad na nga lang.
Maghahanap tayo ng ano, matutuloyan ni Tatang. Kasi hindi talaga siya pwede ay.
May hindi kaya yung
Tama, nakatakas siya agad. Ay kami, ano ay,
ko lang yun, no? Pakal ko sa ulo.
masama tuloy ang pakiramdam sa totoo lang guys.
Sabi ko, wala na ba ako, oh, malapit na ako, dalawa, oh, lalakad ako. Pakal ko siya, pumunta ko sa ulo ko. Sabi ko, tayo na ako.
Ito, wala. Ay,
Ako, naglakad na.
Hindi dapat gayan.
Di ano. Kaya ako pala hindi pa.
Yan ay ano ay, panlinis lang CRI.
Naisip ko lang guys, kasi tatang hindi talaga pwede sa amin. Kasi abyarin.
Mga tao.
At ako nasa kwarto lang para mag-prepare para sa pagsimba. Nakasakay na agad ng jeep. Eh, so sinundan namin. So hindi tuloy na nakasimba ako. So, delikado yung kaya na eh. Paano na kung halimbawa ako hindi naman nakatingin. Next time, baka papunta na yung mga ibang lugar yan. Hindi ko na masusundan at ako bagong opera. So, kailangan is dalhin namin yan sa ano, sa DSW ngayon. Hindi pwedeng tanggihan nila at ako
At
araw na ito, naglakad na naman. Napahirapan kami. Kaya nalabas ang tunay na pagkaugali.
Sana nakapagpapagawa ko ba? Magawa.
darating lang
Kahit ng lupa, kailangan ginagawa.
hindi duwar mo. Ngayon lang ito matibay. Tangke ka muna yun.